Hello guys! Magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay March nine, Sunday. So yung ating partner, hinahanap namin yung <laughs> nandyan. Hinahanap namin yung pambutas ko ng mga chichirya. Di namin makita. Ang dami namin, <laughs> ang dami pa namin ibubutasin, oh. Ayan. So, mag-aano tayo guys, no? Magtutour tayo sa aming tindahan. Maingay pala yung ating electric fan. So, dito na lang muna tayo guys, no? Ayan. So, nakapag-display na kami ng aming paninda. Grabe, tagal-tagal kong makapag-display ng paninda. So, yung ating ref, yan. So, may mga frozen din dyan guys. Ito yung ating mga bigas. Madami pa tayong bigas. Medyo mahina yung ating bigas ngayon. Tapos, kakagawa ko lang ng aking bagong ginawang pangyelo. Andito. Yan, oh. Yung ating, uh, tawag dito?
Kunin mo na yung ice cream din. Lipat natin ice cream.
Ice cream. Kaya na ba dyan?
Oo.
So, since nga guys, no, na hindi ka siya doon yung aming mga ice cream kasi nga nag-order ako madami. So, dito ko nilagay. So, tanggalin natin kasi baka matunaw naman yung ating ice cream. Iba kasi yung ano ng ice cream pag, di ba? Meron kasi ako ditong gawa, oh. Ayan, oh. So, ito yung ating isa. Isa na lang naman. So, ayan. Kasi yung iba na i-transfer na namin. So, ayan. Ito yung ating freezer, guys. So, nakapag-display na tayo ng mga paninda natin. Ayan. Puno na naman yung ating uh, istante. Yan. Pero dun sa taas, guys, madami tayong uh, kulang. Ano? May mga bungi-bungi tayo dyan. So, yan. At least ngayon, isa na lang yung natirang ano natin. Oh. <laughs> May utang. So, ayan. So, ito ang ating C C T V still working. Asan na ba? Ito, C C T V. Tapo. Ayan. So, ating bigas. Ayan, medyo bumaba guys. fifty-four ang ating sweet coco. fifty-two Royal Crown. fifty Golden Star. Sinantomi. Pero jasmine rice to guys, no? Hindi ko na pinalitan. Basta fifty pesos siya. Ayan. Ganda oh. Tapos, ating mga stocks guys. Yan, pinaano ko na sa Diyosawa ko itong ating mga yan daw ni pinapilas ko na. Ito yung ating mga stocks na sobra. Yan. So, isang box na lang. Kasi ito, isang box, uh, ano na lang yan, yung mga, tawag dito, school supplies. Yan. So, meron din tayong sibuyas, meron tayong kamatis, naubusan ako ng bawang, naubusan din ako ng luya. So, meron din tayong munggo. Yan. So, meron tayong asin dyan. Tapos, ang ating harina. So, hindi ako nakapag-repack ng mantika. Ayan, oh. Naubusan ako ng mantika kasi mantika natin andoon. So, ito mga gin natin, so mga Zonrox, mga Downy. So, yung itlog natin, guys, grabe. Ang dami naming, ano, uh, sirang itlog. Asan yung mga sirang itlog natin, guys, daddy? So, may bumalik, binalik sa amin. Kaya lang, hindi ko lang alam kung may ibabalik pa namin to. Ang dami, oh. Yan, oh. Itim siya. Tsaka mabaho, yun, oh. Yung iba may mga, ano, na, nadurog na. Yan, so sayang. So, try namin yung iba. Baka naman okay pa. Tingnan namin. Pero meron nang binalik. Tapos may ginawa din ako, ginawa, kinuha. Tapos magluluto sana ako itlog, kaya lang bugok na siya, mabantok. Ayan. So may stocks tayo dito sa taas, yung ating mga Ariel. Ayan. So yung ating mga uh, sachet-sachet na mga toyo, suka, ayan. Coco Mama, ayan. So puno na naman yung ating tindahan. So matagal talaga akong natapos mag-display.
So, may time talaga guys na dumadating talaga yung time na tinatamad, <laughs> natamad tayong mag-display. Naabot tayo ng mga ilang araw. Yan. So, ang ating printer still working pa din. Yan. So, yung ating kapirahan guys, no, magulo. Kapag may bumili, hulog lang ng hulog dyan, di na namin na-arrange. <laughs> Ayan. So, tapos yung ating mga istante, ayan. So, meron tayong mga lotion, mga pabango, ayan, mga uh, pamahid sa katawan, Efficascent oil, R D L, yan, may pang uh, baby oil, basta meron yan dyan. Mga facial, facial wash, ayan, Rexona may bago dito. Tapos, meron tayong mga tawas, ayan, tabingin na pala yung aking camera. So, puno yan guys, meron tayong cotton. Dito naman sa baba, yung ating mga happy pants. Yan, puro happy lang guys, di ako kumukuha ng mga ano, ibang brand, yung Pampers, ganun, di ako kumukuha. Kasi mabenta naman siya yung happy na ano, na diaper. So dito naman sa baba, yung ating mga school supplies. Dito may mga noodles, pancit canton, ayan. May mga biscuit din dito, ayan. So ito yung ating harap ng tindahan, ano, yan oh. So may candy, ano natin, section. Yan. Ito may candy din. Sa taas, mga chichirya maliliit. Mabenta pa rin naman yan guys, mga ganyan. Ito, mga ganito ko, tagtitres, ayan. Ito, meron tayo ditong, ano, sobrang, ano, pancit canton, yan. Sa taas naman, mga, meron tayong gin doon, meron tayong M P, Alfonso, one point five, may gilid, ayan. May ganito tayo dito. Meron din tayo guys ng mga, ano, tawag dito, yung mga kutsara, mga plastic kutsara, tsaka yung uh, paper plate. Ayan, nandyan, yan, yan. Tapos, ito candy. Yan, so ito yung harap natin guys. Ito yung mga chichirya dito. Tapos, yung ating uh, sabit-sabit, tatlong ano yan guys. Tatlong ganyan. Tapos, ano pa ba? So, dito, sa harap, meron tayong Max Glow. Si Max Glow, meron din tayong stocks dito. Max Glow pala guys, no? Dito sa may banda dito. Yan, oh. So, wala talaga tayong itlog guys. Ayan, oh. Ito lang itlog natin. So, may mga biscuit din tayo dito na stocks. Nandito. Tapos, ang ating mga plastic, very important yan, plastic. Tapos, ano pa ba? Ah, dito, balik tayo dito, no? So, ito yung ating mga gami. Konti na lang guys yung aking gami. O-order na naman tayo. So, ito yung ating gatas. Meron dito yung swak. Yung one hundred thirty-five grams saka three hundred grams. Tapos, yung mga nakapilas-pilas na guys na mga, uh, ano, cream soap. Yan. Cream soap, mga conditioner din dito. Tapos, yung mga Rexona, it won't let you down. Tapos, yung mga chichirya guys, since nga hinahanap ko pa yung aking pambutas, dito pa yung ibang chichirya, oh, so walang laman, oh. Lalagyan ko pa. Hindi ko talaga makita. Ginagawa ko lang, ginugunting ko. Kaya lang mahirap siya guntingin, lalo na pag ito maliit. Ayan, i-ano natin ganyan. Tapos saka guntingan na lang. Ganun. Tapos ito, yung mga chichirya. So wala na akong ano guys, no? Bibili na naman tayo ng ano, yung mga tsinelas. Yan. Na, ang tawag dito siya, beach walk. Yan, oh, wala na talaga. Tsaka yung mga pambatang mga tsinelas, nahanapan din ako ng ganun. So yung ice cream natin guys, medyo madami pa. Since ano ngayon eh, yung maulan, malamig. So may mga bumibili pa rin naman ng ating ice cream. So ito, ibalik natin dito. Yeah. Oops, mahirap.
Yan. So, maya-maya guys, ano nang ano oras na ba? seven fifty. So, maya-maya, mga eight, sarado na tayo. Punta tayo sa labas, no? I-ano namin kayo dun sa labas. <laughs> Ito tour sa labas. Ayan, so bagong ligo pala ako. So, ayan. Ito lang naman yung ating update sa ating tindahan. So, wala din akong ano guys, repack na mantika. So, magre-repack din ako ng mantika. Kasi, uh, may naghahanap yung ten pesos. Dati may naghahanap guys five pesos. Kaya lang din ako nagre-repack ng five kasi maaksaya siya sa plastic. Tsaka, syempre, di ba matrabaho pa. So, ginagawa ko ten pesos na lang. Ayan. So, since alam nila wala akong five, ten pesos ang binibili nila. Tsaka yung kalahati. So, yung mantika natin, forty ang isang bote, twenty ang half. Yan. So, ito yung tindahan natin, guys. Simple lang naman yung tindahan namin. Ayan, ganyan. So, pagpunta tayo dito, guys, dito. Yan, o. Medyo mahaba lang siya tingnan, no? Ayan, ganyan. Uh, atras tayo, ganyan. So, ito yung harap. So, dito meron tayong uh, pinto para sa mga uh, tawag dito yung ating bigas saka yung ating ice cream pag dito dadaan. Ayan. So, ito yung ating estante. Ayan. So, estante namin guys, binili namin to nasa ano to. Uh, parang one hundred na lang mag eight thousand. So, mahaba din naman siya, malaki siya. Madaming malalagay. Ayan. So, ayan. So, mag, mamaya lalabas tayo. Ayan. Medyo matumal talaga ngayon guys. So, ito yung ating mga ano guys dito, yung mga juice natin, yung mga Energen, mga uh, uh, mga swak, tapos mga kape, tapos mga conditioner, Colgate, Close Up, Joy, tapos dito naman Downy, Sarap, tsaka mga shampoo. Yun, ganun lang guys, simple lang naman yung ating tindahan. So, hintayin na lang natin guys na mag eight para magsara na tayo. So, punta tayo dito sa labas guys mo, mag eight na rin. So, yun. Dilim. <laughs> Dilim. Tingnan nyo naman yung aming lona guys, so nilagyan na lang ng tela. <laughs> Walang pambili. Ayan, madilim. Uh, dito guys, yung daan. So, madami na rin akong <laughs> video na napakita ko yung lugar namin. Ayan, daan din dito. Tapos ito yung bukid. Ayan o. Maluwag, maluwag na bukid yan guys. Pero hindi sa amin yan guys ha. <laughs> Harap lang ng ano yan, na tindahan. Ayan. Daddy, magsasara ka na ba? So, tingnan nyo naman guys, oh. <laughs> Mahirap tayo. Ito yung lona natin, no, sira-sira. Kasi lakas din ng ano ngayon, yung hangin. Grabe yung lakas ng hangin. Mabilis siyang masira. Yun, oh. Tingnan nyo na, gutay-gutay na, oh. Wala tayong pambili. <laughs> Ayan. Ito yung ating tindahan. So, tahimik na. Ayan. So, meron tayong Maya guys. Maya Business, tsaka gcash. So, load meron din tayo, no? Ayan.
Daddy, magsasara na. seven fifty-six. Madilim kasi dito sa ano. Yan, so magsasara na rin kami guys. Tayo lang natin si Daddy. Oh, sarado na tayo. So may church pala dito guys, no? May mass. So tahimik na yung aming lugar.
Down to
Oo. So ngayon guys, no, hindi na masya, wala na masyadong bumibili pag ganitong oras kasi may, may aso dito dito sa akin. May Kai! Aso namin. Kai! An Mochi! Uwi kayo, uwi. Hunter! Ay, nako, Apple. Apple si Hunter. Wag, Hunter. So, yun naman guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.